Magandang araw, mga kaalaman na hinog. Ang topic natin ngayon ay request mula sa isang viewer. "Dok, yung mga gulay naman po, ano-ano po ang mayaman sa collagen para sa pananakit ng aming mga tuhod?" Alam nyo, pag senior na, parang bawat pagtayo sa upuan o pagbaba sa hagdan, may kasamang tunog yung tuhod natin. Yung crack o lagutok na yan, hindi po yan normal. Madalas, yan ang sigaw ng katawan natin na nauubusan na ako ng pandikit at pampadulas. Ang pandikit na yan ay ang ating collagen. At kapag numipis yan, buto sa buto na ang nagkikiskisan. Kaya, heto na ang unang pasabog. Walang gulay na may natural na collagen. Uulitin ko po, wala. Ang collagen ay galing lang sa hayop. Eh Dok, paano na? Wala na palang pag-asa? Huwag mag-alala. Ang mga gulay ay parang mga master foreman at construction workers ng ating katawan. Sila ang nagbibigay ng mga kagamitan at nag-uutos na itayo at ayusin ang collagen sa loob. Heto na ang 7 gulay na tutulong sa katawan mo na gumawa ng sarili nitong collagen. Pang-una sa ating listahan, talbos ng kamote. Simple, mura, at madalas tumutubo lang sa bakuran natin. Puno ito ng vitamin C, ang pinakaimportanteng foreman sa construction ng collagen. Isipin nyo, kahit gaano karami ang materyales mo, semento, buhangin, kung walang foreman na magsasabing umpisa na ang trabaho, walang mangyayari. Ang payo ko, ang pinakamadaling paraan para kainin ito ay gawing ensalada. Pitasin ang talbos, hugasan at i-blanch o ilubog sa mainit na tubig ng isang minuto lang. Tapos hanguin at haluan ng suka, bawang at sibuyas. Para mas masustansya, ang suka ay apple cider vinegar. At kapag nagsisigang, sa pinakahuling minuto na ito ilagay para hindi mamatay ang sustansya, huwag hayaang malaspag. Pangalawa sa ating listahan, ang malunggay. Heto na ang pambansang superfood na hindi lang pampagatas ng nanay. Para sa inyong mga kasukasuan, ito ay isang 2-in-1 na tulong. Una, mayaman ito sa vitamin C, ang foreman. Pangalawa, puno ito ng antioxidants, ang mga security guard tulad ng quercetin, chlorogenic acid at beta-carotene. Ang payo ko, habang tumutulong siyang bumuo ng bagong collagen, yung mga antioxidants naman ay lumalaban sa mga free radicals na siyang sumisira sa natitira ninyong collagen. Kaya huwag itong gawing pampalamuti lang sa tinola, gawing itong pangunahing sangkap. Subukan nyo ito. Mag-blender ng isang dakok ng malunggay, isang saging, at isang basong tubig para sa isang collagen booster smoothie sa umaga.
Pangatlo sa ating listahan, ang pulang bell pepper o atsal o sili. Madalas pangsaog lang natin to sa menudo. Akala natin dalandan ang hari ng vitamin C, di ba? Diyan tayo nagkakamali ng malaki. Ang payo ko, ang isang tasa ng tinadtad na pulang bell pepper ay may halos 3 beses pang mas maraming vitamin C kaysa sa isang dalandan. Ito ang undisputed king ng vitamin C. Para makuha ang buong benepisyo, mas magandang kainin ito ng medyo hilaw pa. Hiwain ng manipis at ihalo sa inyong ensalada o sa pinakahuling minuto ng inyong pagigisa. Tandaan, ang sobrang init ay pumapatay sa vitamin C, kaya dapat ay crunchy pa ito kapag kinain. Baka naman po, bilang maliit na tulong nyo na rin po, kahit like lang po dito sa video at subscribe, okay na po. Maraming salamat po. Pang-apat sa ating listahan, ang kamatis. Halos lahat ng ulam natin may kamatis. Pero bukod sa pagiging pampasarap, ito ay tagabuo at tagapagtanggol din. Ang payo ko, ang kamatis ay may sapat na vitamin C na tumutulong sa pagbuo. Pero ang tunay na lakas nito ay ang lycopene, ang antioxidant na nagbibigay nito ng kulay pula. Ang lycopene ay nagsisilbing bodyguard laban sa UV rays ng araw at free radicals na sumisira sa ating collagen. Isang tip, mas lumalabas at mas madaling ma-absorb ng katawan ang lycopene kapag iniluto ang kamatis na may konting healthy oil. Kaya yung ginisang kamatis sa umaga na may olive oil o yung tomato sauce na ginawa sa bahay, napakagandang collagen protector. Panglima sa ating listahan, ang munggo at iba pang beans o legumes. Pag Biyernes, ginisang munggo day, di ba? Pero alam nyo ba yan ay isang collagen factory sa isang mangkok? Ang payo ko, para makagawa ng collagen, kailangan natin ng mga materyales o amino acids. Ang munggo ay siksik sa mga amino acids tulad ng lysine na kailangan sa pagbuo ng collagen. Ito ang nagbibigay ng mga hollow blocks. At kapag sinahugan pa ng malunggay, vitamin C ang foreman at tinapa, protina at omega-3. Kompleto na ang construction team. Pakiusap lang po, iwasan ang pagsahog ng chicharon at taba ng baboy. Sinisira nito ang pagiging healthy ng ulam. Subukan ninyong maglagay ng kalabasa para sa dagdag na vitamin A.
Pang-anim sa ating listahan, ang kalabasa. Yung manamis-namis na lasa ng kalabasa, paborito natin yan sa pinakbet. Yung kulay orange niya, yan ang sikreto ng lakas nito. Ang payo ko, ang kulay orange na yan ay galing sa beta-carotene na ginagawang vitamin A ng ating katawan. Ang vitamin A ay mahalaga sa pag-repair ng mga nasirang tissue at cells. Ito rin ay isang antioxidant na nagsisilbing bodyguard. Imbis na laging ginataan na mataas sa taba, subukan ninyong steam lang tapos durugin na parang mashed potato at lagyan ng konting paminta at isang patak ng olive oil. Napakasimple pero siksik sa sustansya. At ang pangpito sa ating listahan, ang talong. Heto na naman ang laging inaakusahan sa rayuma. Linawin nating muli, ang problema ay yung pagpiprito sa lumang mantika. Ang tunay na benepisyo ng talong para sa collagen ay hindi sa pagbuo, kundi sa pagprotekta. Ang payo ko, ang kulay ube na balat ng talong ay mayaman sa antioxidant na nasunin. Ito po ay isa pang security guard ng inyong collagen. Kaya para makuha ang benepisyo, wag na nating balatan. At ang pinakamagandang luto ay inihaw. Kapag luto na, gawing ensaladang talong na may kamatis, sibuyas, suka, at konting-konting bagoong isda. Ito ay isang kumpletong protection ulam. Huwag na pong iprito. Ginagawa niyo lang ang kalaban ang isang kaibigan. Mga lolo't lola, ang pag-aalaga sa ating mga kasukasuan ay parang pagtatayo ng bahay. Kailangan ng foreman, vitamin C, materyales, amino acids, at mga security guards, antioxidants. Lahat po yan makukuha natin sa ating mga simpleng gulay na laging nasa palengke. Magsimula po tayo ngayon. Maraming salamat at God bless!